Hello guys, this is Mjane L Mix Vlog. Ako po ay maghihiwa ng upo, magbabalat ng upo at hihiwain ko po siya ng mga maliliit. At ito po yung aming magiging lunch po namin. So ito po yung aming lunch for today, ang upo. Kung tawagin po dito ay duba. Ayan. So, hiwain po muna natin ang upo.
At ito na nga po, inumpisahan ko na po na magpainit ng kaserola at nilagyan ko na po ng mantika para painitin ko po yung mantika at ilalagay ko na po yung aking gigisahin na sibuyas at saka kamatis. Yung bawang po ay meron na po kaming garlic powder. So yan na po, nilagay ko na po yung sibuyas para akin na pong gigisahin. Mag-start na po tayo na lutuin ko po yung simpleng ginisang upo. So yan na po guys, nilagay ko na po ang lahat ng sibuyas and antayin na po natin na lumabas po yung pagka-aroma po ng sibuyas. Maging golden brown po siya. At ayan na nga po guys, na golden brown at nilagay ko na rin po yung mga kamatis. So yan, antayin po natin na lumambot ang mga kamatis para mailagay na rin po natin yung upo. So yan, inunti ko pong ilagay yung kamatis kasi isang kamay lang po yung aking ginagamit. Kaya yan, ilagay ko na po lahat ng kamatis at imekos-mekos po natin, halo-haloin lang po natin para nang sa ganun po lahat po ay maluto. Madali pong lumambot po siya. So yan, ilagay ko na po ng mga Arabic powder na pampalasa, mga condiments ng Arabic. Kaya yan po guys. At ilalagay ko na rin po yung hiniwa-hiwa ko pong upo. At ayan na nga po guys, ibinuhos ko na po yung aking hiniwa-hiwang upo. Kaya madali lang po maluluto po yan guys kasi malambot na po yung upo. Sobrang lambot po ng upo po. Kaya hindi na po matagal na maluto po yan. So halo-haloin lang po natin para yung mga lasa po ng ginisang kamatis na meron na pong pampalasa is kumapit na po sa gulay na upo. Kaya ayan guys, so mamaya-maya lang po ay lalagyan ko na po yan ng tubig para magkaroon po ng sabaw. Ganyan lang po guys, kasimple ang aking niluluto. Basta sarapan mo lang po ng mga pampalasa is the best na po yan para sa aking tatay. Napakasimple lang po ng kanilang pinapaluto po rito. At yan po ay hindi po papartner ng kanin. Bagkus, ang ipapartner po ng aking tatay dyan is tinapay, no? Tinapay pong ipapartner po ng aking tatay dyan. Kaya guys, napakasimple lang po talaga ng aking niluluto po. Ayan na po, nilagyan ko na po ng tubig na sabaw po para mas lalo pong lumambot yung upo. At yan po, takpan na po natin guys. At maya-maya lang po, ayan na, kumulo na po at malambot na po yung upo na po. Upo na gulay na po, no? Malambot na po yan. Kaya konting-konting kulo na lang din po at luto na po siya. Siyempre, maya-maya lang, eh syempre titikman po natin yan, no? Kaya, thank you guys sa inyong mga panonood sa aking simpleng video. Sana po huwag po kayong magsawa na magsuporta po sa aking mga simpleng kino-content or